Yo, what's up mga kapakners?
Parang nakakalimutan, marami pang trabaho sa bahay.
Dini kami ngayon sa tawag nga din eh, Bukayaw nga pare na.
Ewan ko.
Sasama tayo dito, mangunguha daw kami mga kapakners nung gayon. Ano yan? Paano kukunin natin pare?
Ewan ko sa'yo.
Bayuko mga kapakners. Sasama tayo din yun, kasama natin. Si Pare Imak. Pare! Pare Imak! Tapos are si Tampol, yan. Sasama tayo mga kapakners. Mangunguha tayo ng bayuko, bayuko gayon. Ngayon. Si Kapakners, wala, mga nag-harvest mga kapakners. Katatapos lang namin magtanim ng palay. Maaga kami nakatapos, eh nagyakag si paring Imak, manguha daw ng bayuko, bayuko gayon.
Sasapakin kita.
Kaya, stay tuned mga kapakners. Ayun, liliban tayo din mga kapakners. May nakuha na kami ng dalawa eh, mga kapakners, dalawang bayuko. Bayuko nga, bayuko. Nandini sa tubig mga kapakners, pero pupunta pa kami din eh. Yan, aakyat kami din mga kapakners, si Pare Imak. Makyat na mga, masilaw. Yan mga kapakners, makyat na.
Tapos are, ano masasabi mo? Huwag kang mahiya ah. Ngayon mahiya. Nahiya pa mga kapakners. Ngayon lang nakasama sa vlog are. <clears throat> So are, di ni tayo akit daw. Hinahawa ni paring Imak. Stay tuned lang mga kapakners. So mga kapakners, may nakukuha na kami dalawa. Are mga kapakners, are daw yun oh. Yan. Bayuko daw are mga kapakners oh. Masarap daw are.
Masarap daw yan, masarap.
Lasang atay daw are mga kapakners. Oh. Oh, dalawa na kami. Kaya mamaya ulit at naando na si paring Imak. Baka tayo maligaw din ah. Kapakners, aakyat na tayo din eh. Ang taas. Aw. Ang taas. Ayun, din eh. Meron daw pare. Ah, yun. Meron na agad pare. Ayun. Garni pala yun. Mga kapakners. Oh. Yan, kukunin natin. Ah. Ayun. Mga kapakners.
Natanggal na.
Natanggal na. Ayun. Nakakatatlong piraso na tayo. So ayun. Ay daw mga kapakners oh. Ari daw ay bayuko din pero ari daw ay nakakapagpatae. Yung gantong style.
Kinakain din namin yung dati iniihaw.
Yan. Hindi daw pwede ari. Talagang magsusuka ang ating puwet pagka kinain daw natin are. Yan. Babalik na natin din mga kapakners. Yan. Yan. Hanap ulit tayo. Ah. Partida mga kapakners, galing pa kami sa pagtatanim ng palay. Wala nang pagod mga kapakners. Si Pakners naman ay nag-harvest ngayon ng palay. Mga third crop na tanim mga kapakners. Natapakan ni Parang Imak. Bah. Meron pala sa taas, meron din sa lupa, no? Oo, mga titignan natin na rin, baka meron. Si Kamangyan mga kapakners, ginagarni yung mga dahon ng saging. Wala.
Mga saging-saging, meron din yan. Minsan.
Hindi natin nakasama si Kapakners, nag-harvest ng palay mga kapakners. Di kami magkasama ngayon eh. Gawa ng baka nagtatanim kasi kami eh. Siya naman nag-aani. Medyo matagal-tagal na din mga kapakners kami walang upload.
Tumalsik na. Maliliit.
Yun, nakakuha na.
Ano ba?
Yun, oh, laki nga naman.
So yun, mga kapakners, lipa aray kung tawagin. Aray, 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 dahon na aray mga kapakners yan. Pag yung napadampi sa iyong balat, ikaw, makatay.
Makati yan.
Ah, malaki din mga kapakners ang puno niya, no? Yan. Yan. Tatandaan nyo, pag kayo papasok sa gubat mga kapakners, makati yan. Yan, ganyan ang dahon niyan. Lipa. Yan o. Pag hindi alam mga kapakners yun, matutungtungan yung aray, dahon. Pag napadampi sa balat, ikaw, makate. So yun mga kapakners, tuloy pa tayo ng hanap. Hindi pa tayo magkita. Yung mga kasama ko yun ay nakikita na. Tayo ay wala pang nakikita. First time natin mga kapakners sumama sa paghanap ng ganto, bayuko, bayuko gayon mga kapakners. Nalilimutan ko lagi. Oh, yun, may nakuha oh, mga kapakners. Ang galing nun. Oh, partners, parang may makukuha ka oh, mga kapakners. Ayun oh. Nakikita nga lang ay arayli pa. Dahan-dahan tayo yun mga kapakners kung nakikita nyo. Yo, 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 yo. Yun mga kapakners. Yan.
Bulok na yan.
Ay, nakaw! Mga kapakners, saan yun nakuha ko? Ay, walang laman. Lugi. Minsan na nga lang tayo magkita mga kapakners, wala pang laman. Aw. Nako nga naman. Ay, lugi. Bago muntik pa tayong malipa mga kapakners, ay, lalapad ng dahon. Kuha daw si Ampol. Ang dami daw eh. Wala naman. Ayun, mayroon nga hawak. Ang galing. Pa tayo mga kapakners, so hindi tayo magkita. Ah, may hawak na si paring Imak mga kapakners. Oh. Oo nga ni. Lalaki. Ba't sa atin ayaw magpakita mga kapakners? Yung mga kapakners, nagkita tayo. Are. Titignan natin mga kapakners kung hindi patay. Titignan natin. Nako, gayon na naman mga kapakners. Talagang ayaw sa atin magpakita. Balikin natin natin. Wala mga kapakners. Oh, laki nun eh. Wala nga lang laman mga kapakners. Dini tayo. Baka tayo maiwanan ng mga kasama.
Buhay yan, oh.
Oh, buhay nga eh mga kapakners oh. Dini pala sa damuhan. Gayang-gayang laang. Yan, makita yata tayo mga kapakners. Oh. Nako, hindi maaari mga kapakners. Iba. Ah, patay pa. Iba na nga mga kapakners. Eh, patay pa.
Talaga nga naman, ayaw magpakita sa atin ng bayuko mga kapakners eh. Makikita din tayo niyan. Tiwala lang mga kapakners. Oh, ay, mayayapaw pa natin mga kapakners eh, lipa.
Aba, hindi pa din.
Pag hindi alam mga kapakners, hindi madadali nga ng lipa. Katulad nga no, lipa din. Sayang, hindi natin mga kapakners nakasama si Kapakners eh. Nag-harvest pa sila. Tanghali na siguro nag-umpisa yung mga yon dahil umulan, masama ang panahon kanina umaga eh.
Ang ganda na rin pag naulan.
Ah, maganda naman pag naulan.
Nakadikit sa taas ng puno.
Mga maganda daw pag naulan mga kapakners eh. Kailangan eh, may makita tayo mga kapakners. Lagyan natin pa. Yan! Meron mga kapakners, ari sigurado eh. Buhay na siguro. Yung buhay nga mga kapakners oh. Yan, nakahanap na tayo. Ayun pala mga kapakners oh. Yan. Oh. Ako hindi pa rin nakakatikim na rin mga kapakners. Sino magluluto natin nito pare? Ikaw? Ikaw magluluto? Ha? Ah, paring imak daw mga kapakners sa magluluto. Titikman natin. Kailan natin matitikman? Bukas? Ha?
Nalipa na nga ako.
Saan natin dadalhin? Saan natin lulutuin sa kaya na?
Saan? Yun ba, malaki nga mga kapakners. Oo. Dinampot na nga po. Oo nga naman. Galing na ako dun mga kapakners eh. Talagang tsamba lang yata yung kita sa atin kanina. Mga kapakners, may kuha daw. Ang laki daw.
Malaki din eh.
Saan? Aba, ang laki nga mga kapakners. Oh. Ano natin? Ang laki nga. Ano eh. Ang lasa, kaya pa nga nakakatikim na rin eh. Walang tapon din eh, pare.
Ito ang tigapon.
Yung buong ano, pare, shell lang. Mga tatapon natin dyan.
Ba, madami nga. Oh, madami na nga mga kapakners oh. May saging pa.
Sayang sayang.
Yung mga kapakners, may makikita ulit tayo. Yun. Pare na at buhay. Nako, sinasabi ko na nga ba eh. Sabi na huwag nang dumampot. Walang laman mga kapakners. Nasaan kaya lang tao na rin?
Mga naglalayas.
Ay wala talaga eh.
Oh, pinang-iwang lip.
Ay. Talaga nga naman.
Ikaganda-ganda. Oh, pero walang laman. Yan, may isa mga kapakners. Ari na nga at ari may laman.
Sabi pa, pare.
Damputin natin. Ayun, sabi na nga pa eh. Oh, ang swerte natin. Hindi pa yata partners mandaya eh.
Sabi pa.
Nasaan ba? Aba nga naman, ang laki na. Ang laki niyan.
Tama na.
Susunod na.
Yan pa, oh. Ito.
Yan, ang dami mga kapakners. Oh, yun. Oh, dalawa.
Oh, ito pa.
Oh, lalaki. Ay, tatlo mga kapakners. Ba? Madami mga kapakners. So, mga kapakners, nagkita tayo. Maliit. Pwede na yan, mga kapakners. Maliit. Nandito ang ulan siguro. Wala na mga kapakners. Oh. Malaki yan. Oh, sayang din yan. Oh, mga kapakners. Oh, yan, yan. Sayang din yan.
A few moments later.
Kaya nga, yung mga kapakners ng saging. Nagkalat yung mga saging din yung mga kapakners. Oh. Oh. Gutom yan. <laughs> Yun, mga kapakners. Init din. Init din yung isang piling. Oh. Wow, mga kapakners. Ayos nga no, ang buhay. Nasa loob kami ng gubat mga kapakners. Eh, talaga mainit pa rin. Parang may napansin ako mga kapakners. Yun, kung nakikita nyo mga kapakners. Yun, sa taas mga kapakners. Nakita ko. Oh, naakyat nga mga kapakners. So, kukunin natin. Yan. Ang laki. Oh, ang laki nga. Ang laki. Oh, ayos nga. Oh, ang dami na mga kapakners. Oh. Oh. Tuloy pa. Baka tayo eh. Nakita ka dyan, Pong? Aba nga naman. Akin sana yun. Wala naman ako. Alis dyan. At akong magkikita dyan. Yan, titingin tayo sa taas mga kapakners. Meron pala nga sa taas. Naakyat pala yan. Tingnan natin. Wala. Ang laki nga mga kapakners. Oh. Kung nga naman. Ah.
Nakikita naman natin Kapakners eh, maliliit.
Bagong palit lang ng bahayan niya.
Ah, nagpapalit din kayo?
Oo.
Nagpapalit din pala ng bahay yan mga kapakners.
Nalipat lang nila pare.
Ha?
Nalipat lang sa mas malakas.
Ah, para din palang umang ano. Mga kapakners, kabuti oh. Hindi na, hindi, ano kayang kabuti ari oh. Laki.
Bukas, kung naman, isda, isda.
Bukas mga kapakners, kung kami talaga ay matutuloy. Kungo naman daw. Mga kapakners, saka yung isda-isdaan. Pag wala ulit kaming talok mga kapakners bukas.
Oh. Ah, laki na naman.
Ah, ang dami na mga kapakners oh. Tapos yung mga pako din mga kapakners oh.
Tingnan nga. Oh, may isang kilo na laman yan.
Oh. Payat nga lang mga kapakners.
Kilo na laman yan.
Bukas, sana nga ay matuloy kami. Pag wala kami mga trabaho bukas, pag wala kami tanim ng palay bukas mga kapakners, doon kami po susuot. Kasama ulit tayo kay paring Imak mga kapakners. Sayang din eh. Pasensya na mga kapakners kung kami hindi nakapag-upload dahil busy sa trabaho mga kapakners. Alam mo na ay
Oh, oh, laki oh.
kailangan ng, oh, laki mga kapakners, makikita na naman.
Laki oh.
Tayo hindi magkita mga kapakners. Pero
Oh.
meron na naman mga kapakners eh. Tara naman mga kapakners, paring Imak oh, ang laki. Ang galing maghahanap oh. Para daw sa'yo yan. Nakita ulit tayo. Oh. Ang laki. Laki dyan sa ating kwan. Nanay.
End of flashback.
Kaya mga kapakners, nakauwi na kami din sa bahay ni paring Imak. Pare!
Uy!
Yo.
Sino yun?
Si Paul.
Wala, mukha ko.
No, ay, ari po ang huli. Ari mga kapakners ang kuha namin. Dami din mga kapakners.
Hindi pa ako nakakaway mula kanina
Sabi, lulutuin mo gare, pare?
Tuloy na natin.
Sabi, lulutuin daw mga kapakners. Pag lulutuin, hindi pakikita namin sa inyo mga kapakners.
Pare, tubig, malamig.
Lulutuin mo yan, pre.
Lutuin na natin.
Tapos,
Saan tayo doon? Santa Maria.
ang dami din mga kapakners kuha namin. Eh.
Giselle!
Ngayon lang ako
Kanay, bitawan niya sa
Masin, Giselle.
nagkita na rin mga kapakners.
Giselle!
Malalaki din eh. No? Pwede pala lutuin na agad yun. So, stay tuned mga kapakners kung lulutuin nga ni paring Imak.
Kasi mga kapakners, ari na yung pinanguha namin. Oh, na laga na ni paring Imak. Tapos tinanggal na dun sa bahay. Gati pala mga kapakners. Oh. Tapos yun gagayat. Ano naman ari pare?
Ngipin niya pare, mas tigas-tigas din niya pag nangalot.
Ah, ari ang tinatanggal.
Ah, yan lang tinatanggal ngipin.
Ayan, ari daw ang tinatanggal dyan mga kapakners. Oh. Ngipin daw ari. Ah, ang dumi na. Yan, ngipin. Tapos yun, gagayatin na ng mga gayon mga kapakners, maliliit.
Ito, taba. Sarap to.
Taba ng eh, may taba din mga kapakners ah.
Taba ng bayuko.
Di ayos nga eh.
Tapos lalamasin sa asin, saka sa suka.
Ah, lalamasin daw pagkagayat mga kapakners, lalamasin sa asin na may suka. Dahil medyo madulas siya mga kapakners. Parang hito. Yan eh. Yung lalaki mga kapakners laman no. Ang dami din nga. Yung mga kapakners, nilalamas na ni parang Imak sa asin. Ngayon pala yan.
Medyo malaway-laway din ako.
Kaya nga. First time natin makatikim yan mamaya mga kapakners.